Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Gusto mo bang bumata ulit? Aba, hindi na pala kailangan gumastos para sa mga pagpapa-opera o kaya naman sa mga ipinapahid sa ating mga muka. Dahil ang tanging sagot lang pala dyan ay ang sapat na tulog. Napag-alaman kasi ng mga eksperto na bumabata pala ang pakiramdam ng isang tao sa tuwing ito raw ay may sapat na tulog. Ang paliwanag pa dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Madalas nating marinig ang food is life. Pero sabi nga sa isang pag-aaral, sleep is lifer. Pinatunayan sa isang pag-aaral ang halaga ng pagtulog lalo na sa ating mga tao. Ay mahalaga para sa ating kalusugan at maging sa ating performance outcomes. Mayroong recommended na 8 hours to 10 hours na tulog kada araw, ngunit sa panahon ngayon, maraming mga mag-aaral na particular mga college students ang nakakaranas ng irregular at lack of sleep. Ayon sa pag-aaral ni David Creswell, isang Dietrich Professor in Psychology and Neuroscience, tinignan nito ang ugnayan ng sapat na tulog sa GPA o grade point average ng isang mag-aaral. Gamit ang sleep trackers, inilagay ito sa mga first-year college students upang malaman ang average duration ng tulog ng mga ito at naitala ang 6.5 oras kada gabi. Natuklasan dito na may negatibong epekto pala sa grades ng mga estudyante kapag hindi umaabot sa 6 hours ang kanilang tulog sa gabi. Kahit pa sinubukang bawasan ang academic load o magsingit ng tulog sa tanghali, naobserbahan pa rin ang patuloy na pagbaba ng kanilang marka. Ito ay sumasang-ayon sa mga lumang pag-aaral na nagsasabing malaking factor ang kumpletong tulog sa kalusugan, pagkatuto, alaala, at overall performance ng isang tao.
Bukod naman sa nakasanayan nating cold at hot compress sa tuwing tayo ay may muscle pains, may iba pa palang benepisyo ang nakukuha ng ating katawan mula dito sa tinatawag na heat treatment. Kung ano-ano nga ba ang benepisyo nito sa ating katawan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Benepisyo ng heat treatment sa ating katawan, alamin.
Lumabas sa pag-aaral ng Department of Nutrition sa University of Massachusetts Amherst ang kagandahang maidudulot ng araw-araw na mainit na kapaligiran tulad ng sauna sa mga matatanda, lalo na sa mga kababaihan. Ayon kay Sun Kyu Chung, Associate Professor ng unibersidad, lumabas sa kanilang pananaliksik na isang epektibong paraan ng whole body heat therapy o thermotherapy upang masolusyonan ang pagtaas ng timbang at insulin resistance na iniuugnay sa menopause. Para naman kay Rong Fan, isang doctoral candidate, maaaring maging praktikal na opsyon ang heat therapy para sa mga tumataas ang abdominal fat na posibleng humantong sa metabolic diseases kung hindi maaagapan. Bukod pa rito, ayon pa sa mga eksperto, ang heat therapy ay epektibo upang maibsan ang muscle pain. Bukod pa rito, ayon pa sa mga eksperto, ang heat therapy ay epektibo upang maibsan ang muscle pains and soreness. Sa isang artikulo ng Cleveland Clinic, maaari itong gamitin sa mayroong arthritis, muscle spasms, sprains at tendinosis. Nakatutulong rin daw ito upang maiayos ang daloy ng ating mga dugo, mapaganda ang ating pagtulog, makabawas ng sintomas ng asthma at allergies at maging sa depression. Ayon sa mga pag-aaral, mataas daw ang tsansa na magkaroon ng arthritis ang mga taong mayroong psoriasis o yung isang uri ng skin disease. Kung bakit at ano nga ba ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagkakaroon ng arthritis, posible sa mga taong may psoriasis ayon sa pag-aaral. Napag-alaman sa mga pag-aaral na malaki ang posibilidad na magkaroon ng arthritis ang mga taong may sakit na psoriasis. Ayon sa Mayo Clinic, ang psoriasis ay isang uri ng skin disease na nagreresulta sa pangangati, rashes at scaly patches na karaniwan ay nasa ating tuhod, siko, anit at maging sa torso. Sa pag-aaral na ginawa ng Universities of Oxford, University College Dublin at University of Manchester, lumabas na 25% ang tsansa na magkaroon ng arthritis ang mga ito. Ito raw ay karaniwang nalalaman dahil may ilan na nagsisimula ang psoriasis nila sa pagkakaroon ng joint problems bago magsimula ang skin patches o di kaya naman ay may kaso na sabay itong lumalabas. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga eksperto kung sino sa mga pasyenteng may psoriasis ang may mas mataas na tsansang magkaroon ng arthritis. Ito ay sa pamamagitan ng pagkolekta ng samples mula sa mga pasyente para matukoy ang kanilang genetic changes na pwedeng makaapekto sa pagkakaroon ng arthritis.
Ikaw ba ay isa sa mga taong mahilig magbitaw ng salitang salamat? Yun bang grateful o thankful na tao? Good news, dahil alam mo bang isa ka rin sa mga taong mataas ang tsansa na humaba ang buhay? Dahil ayon sa mga pag-aaral, ang pagiging mapagpasalamat raw pala ay may kakayahang makapagpahaba ng ating buhay. Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagiging mapagpasalamat, nakakapagpahaba ng buhay ayon sa eksperto. Magpasalamat para humaba ang ating buhay. Ito na yata ang magiging bagong kasabihan ngayon dahil lumabas sa pag-aaral ng Harvard T.H. Chan School of Public Health na mas mahaba ang buhay ng mga taong mapagpasalamat o thankful. Kasunod kasi ito ng datos na karamihan sa 49,275 ng mga taong may edad 79 pataas na sumagot sa 6-item gratitude questionnaire at nagsabing hindi sila masyadong grateful sa buhay ay nasawi dahil sa cardiovascular disease. Habang ilan naman sa mga ito ay nasawi dahil sa cancer, respiratory diseases, neurodegenerative disease, infection at injury. Samantala, natuklasan din sa pag-aaral na ang mga participants na mataas ang scores sa gratitude questionnaire ay may 9% lower risk ng pagkasawi sa mga susunod na 4 na taon. Napag-alaman na ang pagiging grateful o mapagpasalamat ay makatutulong na makaiwas sa mga dahilan ng pagkasawi na natukoy, lalo na kontra sa cardiovascular diseases. Kaya naman paalala ng mga eksperto, hindi naman mahal ang magpasalamat, kung kaya wag natin itong ipagdamot sa iba, lalo na sa mga talagang nangangailangan nito. Nakapagpasaya ka na, hahaba pa ang buhay mo. Thank you. Magkakaiba ang paraan ng pagpapalaki ng ating mga magulang sa kanilang mga anak. Ngunit sa isang bagay ito nagkakasundo. Ito ay ang kagustuhan na mapalaki ito ng malusog at mailayo sa sakit. At sa pagkamit nga nito, alam nyo ba na malaki palang maitutulong kung pahihintulutan ang mga bata na maglaro sa labas, sa initan at maging sa putikan? Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Paglalaro ng mga bata sa putikan may benepisyo sa kanilang paglaki, ayon sa pag-aaral. Paniguradong lahat ng magulang nais na matiyak ang magandang kalusugan ng kanilang mga anak. Kaya pagdating sa paglalaro ng mga ito, ang laging unang tugon ay huwag hayaang makalabas, madapa o humawak ng maruruming bagay ang mga ito. Bagamat mas mabuti na rin ang nag-iingat, nakabubuti pa rin pala kung hahayaan ng mga ito na makiisa sa kalikasan. Ayon nga sa isang pag-aaral, ang paglalaro ng lupa at paglalaro sa putikan ay may benepisyo sa pisikal at emosyonal na aspeto ng kalusugan ng mga bata. Sa katunayan, ayon sa Mayo Clinic, ang labis na kalinisan pangaraw ang mas nakadadagdag ng tsansa ng pagkakasakit. Habang iyong mga na-expose sa household germs katulad ng mga alikabok, balahibo ng mga hayop at hangin sa labas ay may mas mababang tsansa na mag-develop ng allergies, hika at iba pang sakit.
Dahil ang mud play ay may dalang beneficial germs na nagpapalakas ng immune system ng mga bata. Bukod pa rito, nakatutulong din ito sa pagdevelop ng kanilang pagkamalikhain at imahinasyon dahil sa koneksyon na nabubuo nila sa kalikasan. Tumatalas din ang kanilang sensory skills na kalaunan ay nakatutulong din sa pagpapabuti ng kanilang problem-solving skills. Kaya naman tips from the expert, let them play sa putikan tulad ng pagmamold nito, paggawa ng castles, racetrack sa laruang sasakyan at marami pang iba. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto sa mga magulang, magkaroon pa rin kayo ng mud rules tulad ng huwag pagkain nito. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto sa mga magulang, magkaroon pa rin kayo ng mud rules katulad na lang ng pagsaway na huwag kainin ng mga lupa o putikan at pagbato nito sa mga kalaro. Malamang ay nakakita at nakabasa ka na sa social media o kaya naman ay nakarinig ka sa iyong mga kaibigan, kamag-anak o mga iba pang tao tungkol sa panganib na dulot ng paggamit ng deodorant. Sa dami rin kasi ng mga paniniwalang mayroon ng mga Pilipino at isa na nga ito sa may haka-hakang nakakakanser daw ito kapag gumagamit ka ng deodorant. Mayroon nga bang masamang maidudulot ang paggamit nito? Alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Paggamit ng deodorant, hindi totoong dahilan ng pagkakaroon ng breast cancer ayon sa eksperto. Ayon kay Director of Medical Content for the American Cancer Society, Ted Gansler, walang ebidensyang nagpapatunay na ang paggamit ng antiperspirant o deodorant ay nagdudulot ng breast cancer sa mga kababaihan. Ayon sa Mayo Clinic, ang breast cancer ay nagsisimula sa paglaki ng cells sa breast tissues kung saan ayon nga sa World Health Organization, 99% sa populasyon na risk dito ay ang mga kababaihan, habang 0.5 to 1% naman ay mga kalalakihan. Dagdag pa ng WHO, karaniwang factors na nagpapataas ng tsansa na magkaroon ng breast cancer ay ang edad, obesity, labis na pagkonsum ng alkohol at paninigarilyo, radiation exposure, at maaaring namamana rin. Ilan nga sa mga sintomas nito ay ang pagkakaroon ng bukol na kadalasan ay sa dibdib, pagbabago ng shape o appearance, at iba pa na nagkakaiba-iba, depende rin sa mayroon nito. Kaya naman ang paggamit ng deodorant o antiperspirant ay ligtas. Wala napatunayang kaso na nag-uugnay dito sa pagkakaroon ng breast cancer. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto, lalo na sa mga kababaihan, ugaliin pa rin i-check ang inyong mga sarili. Kung may sintomas mang makita o maramdaman, ay agad na magpatingin sa doktor at panatilihin ang malusog na pangangatawan.
Isa pa sa mga paniniwalang madalas nating marinig na ang mga buto daw ng kamatis, pipino at buto ng bayabas ay ang dahilan daw sa pagkakaroon ng appendicitis. Isa na nga rin dyan ay ang pagkilos daw pagkatapos kumain. Ngunit ano nga ba ang masasabi ng mga eksperto sa tunay na dahilan ng pagkakaroon ng kondisyong ito? Alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pipino, solusyon sa mabahong hininga ayon sa eksperto. Isa ba sa iyong pinoproblema ang pagkakaroon ng hindi kaaya-ayang amoy sa iyong bibig? Karaniwang dahilan ay ang pagkakaroon ng sirang ngipin, gutom, o di kaya naman ay kung may karamdaman ka sa iyong tiyan. Dagdag pa ng mga eksperto, ang pagkakaroon ng hindi kaaya-ayang amoy sa ating hininga ay dulot ng mga bakterya sa bibig na mula sa mga particle ng pagkain na gumagawa ng mabahong compound. At upang masolusyonan nga ang pagkakaroon mo ng mabahong hininga, mayroong isang prutas na maaari mong kainin na makatutulong sa iyo. Ayon sa isang pag-aaral, mabisang solusyon daw ang pagkain ng pipino dahil ito ay nagtataglay ng phytochemicals na pumapatay ng bakterya sa bibig na kayang magpawala ng hindi kaaya-ayang amoy. Maaari rin daw na maglagay ng slices nito ng pipino sa iyong bibig sa loob ng 30 seconds na makatutulong na maging presko at mapabango ang iyong bibig. Bukod pa dito, ang pagkain o pag-inom rin nito ay madami pang ibang benepisyo sa katawan, katulad na lamang ng pagpapatibay ng buto, panlaban sa cancer, antioxidant, panlaban sa diabetes, pampakinis ng kutis at marami pang iba. Paalala pa rin ng mga eksperto, lalo na ng mga doktor sa ngipin, ugaliin ang pagsisipilyo ng ngipin, lalo na pagkatapos kumain, at iwasan rin daw ang labis na pagkain ng matatamis at panatilihin ang pagiging hydrated. Pero bago po tayo magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ng tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engranding pagdiriwang ng DZRH, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng DZRH sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. Isang tulog na lang, mga paradyo man o TV, sama-sama tayo sa 85. Sa isang adhikain, sa isang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan po ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At naway nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli po, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.